Good morning! Nandito po tayo sa Sonoma, Santa Rosa. May tumawag po sa atin na client. VIP po yun ng Santa Rosa. Kapatid ng VIP ng Santa Rosa. Top brass, boss na boss. So ito po ang Sonoma. Papasok na po tayo. Yan po ang model house ni Sonoma. Ang ganda po niya, no? So, pasok na po tayo. Babay muna po. Ito naman po ang palabas ng highway. Palabas po yan ng Santa Elena. O, ito po. Ayan. Okay, bye-bye muna po. Papasok na po tayo. Punta po tayo sa ating site. Meron po tayong project dito na bubuhusan. Ito po ang Sonoma. Makita nyo naman yan, oh. Entrance pa lang, napakaganda. Oh. Sonoma, Santa Rosa. Yan po ang mga kanilang mga bahay, oh. Tingnan naman po yung kanilang mga bahay dyan, oh. Ang gaganda. Oh, ayan po, oh. Sonoma. Dami pa pong bakante lote dyan. Baka gusto nyo bumili ng lupa dyan, ng lote. Yan, ang ganda ng bahay, oh. May mga bike pa. Ayan, may mga ginagawa pa po. Ayan po, ang ganda ng bahay, oh. Class na class, quality. Wait lang po. Oops. Oops! Po isang project, inabutan natin ng calling card. Ang ganda ng bahay. Ay, wag. Kita si ate. Ayan pa, yung mga pinapagawa pang bahay. Ito po ang aming pupuntahang project. Bye-bye muna po. Ito po ang ating bubuhusan. Ayan. Akyat muna tayo dito. Spider-Man! Okay, bye-bye.